Karneng kalabaw. Sinong kumakain ng karneng kalabaw? May buhok-buhok pa. Salamat sa magbigay dito, kapitbahay na mabait, si Kuya Kulot. Oh, tingnan mo, ang sarap. Sinong nakain nito, guys? Oh. Naglalangis-langis, ang sarap. Fresh, ano, from the bukid. Oh, sarap ng balat, guys. Oh. Alam niyo bang pinakamasustansyang karne ay ang kalabaw? Kasi damo lang ang kinakain niyan. Lambot ng karne. Kambing, masustansya rin. Kasi hindi sila nakain, puro damo lang kinakain nila. Higupin natin tong sabaw. Ang naglalangis-langis. Sarap. Ito yung dahon na, guys, na ano, organic na maasim. Inasimang kalabaw, karneng kalabaw. Sarap, may balat pa. Malambot yung balat.